Ang Grand Canyon ay isa sa mga pinakasikat na natural na kagilagilala sa buong mundo na umaakit ng milyong-milyong turista taon-taon. Pero paano kung sabihin namin sa iyo na may isang tao na kamakailan lamang ay nag-umpisa ng pagdiskubre doon na magpapanginig sa buong mundo? Ito ay hindi isang teorya ng konspirasyon o kwentong matanda, kundi isang katotohanang nagbibigay lamig sa dugo na magpapapatong kulay sa iyong katawan. Ibinahagi ng lalaki ang kanyang pagdiskubre na ito na ikinagulat ng mga scientipiko at mga eksperto na ngayon ay natatakot sa mga masasamang pangyayari na mangyayari sa Grand Canyon at sa mga kalapit na lugar nito. Kaya't maghanda para sa isang malupit na pag-aalala na magpapatanong sa iyo sa lahat ng iyong nalalaman tungkol sa sikat na lugar na ito. Ano nga ba ito? Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Ang napakalaking Grand Canyon na matatagpuan sa Hilagang Arizona ay itinalaga bilang isang pambansang monumento ni Theodore Roosevelt bilang Pangulo ng Estados Unidos noong ika-onse ng Enero nineteen oh eight. Bagaman may ebidensya ng pag-iral ng mga katutubong Amerikano sa rehiyon noong maagang ika thirteen dantaon, hindi natuklasan ng mga European ang kanyang kalaliman hanggang noong fifteen forty. Ito ay nangyari ng isang miyembro ng ekspedisyon na pinamumunuan ni Francisco Vasquez de Coronado, isang Espanyol na manlalayag ay naglakbay patungo sa rehiyon. Ngunit ilang siglo pa ang lumipas bago sinimulan ng mga tao mula sa Hilagang Amerika na siyasatin ang kanyang kalaliman dahil sa ito ay nasa isang isinuladong at mahirap mapuntahan na lugar. Noong eighteen sixty-nine, si John Wesley Powell, isang geologist, ang nanguna sa isang grupo ng sampung lalaki sa unang peligrosong paglalakbay sa mga rapids ng Ilog Colorado at sa haba na two hundred seventy-seven miles na kanyang kalaliman gamit ang apat na bangka. Ito ay isang ekspedisyon na walang katulad sa kanyang panahon. Sa pagtatapos ng ika nineteen na siglo, libo-libong bisita ang dumayo sa Grand Canyon taon-taon. Si Theodore Roosevelt, ang ika twenty-six at ika twenty-seven na Pangulo ng Estados Unidos, ay isang katutubong taga New York na may malalim na pagmamahal sa kanlurang bahagi ng bansa. Pagkatapos ng pag-assassinate kay Pangulong William McKinley noong nineteen oh one, si Roosevelt ay naging Pangulo ng Estados Unidos at agad na ginawang pangunahing layunin ng kanyang administrasyon ang pangangalaga sa kalikasan. Pagkatapos ng paglikha ng pambansang wildfire refuge upang iligtas ang mga hayop, isda at ibon ng bansa, inukit ni Theodore Roosevelt ang landas para sa mga pambansang monumento sa ilalim ng batas. Ito ay upang mapanatili ang kalagayan ng kalikasan para sa mga anak, apo at sa lahat ng mga susunod na henerasyon bilang isang napakagandang tanawin na dapat makita ng bawat Amerikano.
Ngunit hindi ito inaprubahan bilang isang pambansang parke ng Kongreso hanggang noong nineteen nineteen, kaya't ginawang illegal ang pribadong pagpapaunlad sa Grand Canyon ng Kongreso noong taong iyon. Sa ngayon, may mahigit ng five milyong bisita kada taon sa canyon. Maaring puntahan ang kanyang kalaliman sa pamamagitan ng bangka. Ngunit ang mga pinakapopular na aktibidad ay ang whitewater rafting, hiking at jogging. Marami rin ang pumipili na magtipid ng energy at magmasid na lamang ng kahangahangang tanawin mula sa timog na tabi ng kanyang paligid na mga seven thousand talampakan mula sa antas ng karagatan. Mula sa vantage point na ito, maaring ikamangha ng mga bisita ang isang tanawin na halos hindi nagbago sa loob ng mahigit na four hundred years. Ngunit ang artikulong tungkol sa Grand Canyon mula noong nineteen oh nine ay maaring likhain lamang. Ayon sa mga otoridad, mga guro at mga Smithsonian sa kasalukuyan, lahat sila ay nagsasabing ito ay isang sensasyonalistang yellow journalism. Ipinapalagay nilang ito ay isang kwento mula umpisa hanggang sa wakas na ginawa upang kumita sa kahinaan at pamahiin ng madla sa pamamagitan ng pag-aangkop sa pinakamalalim na pangangailangan ng kaluluwa mula sa pinakamalalim na pagkatao ng isang tao. Sa katunayan, tila malabo ito sa pinakamahusay at tila isang hindi matapat na pagtangkang kumita sa pamamagitan ng pagpapakalat ng matataas na kwento. Wala ring naging kasunod na artikulo at ang hindi kilalang may akda ng pyesa ay nagdulot ng masamang serbisyo sa parehong mga naniniwala at mga hindi naniniwala. Higit sa isang siglo na ang nakakalipas, tumanggi pa rin ang Smithsonian na kumpirmahin ang pag-iral ni Kincaid o ni Professor Jordan o kahit na ituring na naganap ang kwento. Ayon sa kwento, si Kincaid ay kasama sa kanyang pangalawang pagbisita sa lugar ng isang archaeologist ng Smithsonian na may pangalang S A Jordan. Gayunpaman, tila ang Arizona Gazette lamang ang naglathala ng artikulong ito at wala sa opisyal na mga record ang mga pangalan ni Kincaid at Jordan. Ang akademikong establishmento ay hindi magugulat sa pagtutugma ng kwento na ito bilang isang masusing kasinungalingan. Ayon sa kanila, mayroong isang zona sa Grand Canyon National Park kung saan mahigpit na ipinagbabawal ang pagsisikap sa pamamagitan ng hiking, camping o pagsusuri. Binigyan nila ng diin ang mga kakaibang pangalan sa pook na ito bilang karagdagang ebidensya na ang lugar ay isang bahagi ng ilegal na pagsusuri ng pamahalaan. Gayunpaman, ang mas radikal na mga grupo ng mga alternatibong mananaliksik ay nakakita nito bilang simula lamang ng isang mas malaking konspirasyon, kabilang ang mga underground reptilian overlords na kontrolado ng gobyerno.
Ang pagsusuri ng mga skeptiko ay mahigit na pinoprotektahan ng makapal na mga pader ng otoridad at kapanipaniwala na ginagawang mahirap para sa isang solong artikulong nailathala. Mahigit sa isang siglo na ang lumipas na makapasok sa kanilang mga depensa. Ang isang ganap na makatwiran na mananaliksik ay tamang magduda sa isang pahayagan at sa isang hindi kilalang may akda. Ngunit ito rin ay magiging kamangmangan na tayo ay magtitiwala sa opisyal na kwento na ibibigay ng isang ahensya o isang pamahalaan na walang alinlangan na mayroon silang conflict of interest sa pagpapalaganap ng opisyal na kwento ng kasaysayan ng tao. Ang pagsusulong ng pamahalaan ng Estados Unidos sa mga kultura ng mga katutubong Amerikano noong maagang ika twenty dantaon ay isang mahusay na halimbawa nito kung saan nagkakaroon ng malalim na kinalaman si Jordan sa Smithsonian Institution sa loob ng tatlumpung taon mula noong eighteen eighties hanggang nineteen ten. Sa panahong ito, nakilahok siya sa mga paglalakbay sa Ilog Colorado at sa loob ng Grand Canyon ayon sa mga sinaunang senso. Hindi pangalang Star ang kanyang tunay na pangalang gitna at hindi niya ito pinili bilang kanyang legal na pangalang gitna hanggang siya ay tumanda. Ibig sabihin nito, hindi ito naging opisyal na pangalan hanggang matapos niyang marating ang pagtanda. Noong panahon ni Jordan, isang malakas na taga-suporta ng eugenics ang nagsilbing pangulo ng Stanford University. Noong panahong ito, isinulat ni Jordan ang sanaysay na may pamagat na A Study of the Decay of Races Through the Survival of the Unfit, kung saan ipinakita niya ang kanyang irasyonal na pananaw ukol sa pagkalaspag ng lahi at nananawagan sa pagpapalaganap ng malalaking pagsusumikap upang mapanatili ang pagkakaisa ng lahi. Ang sanaysay na ito ay resulta ng primitibong pseudoscience at xenophobic paranoia ni Jordan. Sa mga huling taon, si Jordan ang nangasiwa sa isang statewide sterilization program na walang alinlangan ay isang paglabag sa karapatang pantao at isang krimen laban sa sangkatauhan. Noong two thousand three, ang pangalang Jordan ay inalis mula sa mga gusali sa California at ipinahayag ng mabigat na pagsisisi ng kalipunang pampulitika ng California ang papel ng estado sa eugenics movement sa nakaraan. Sa lahat ng nangyari, hindi dapat magulat ang Smithsonian Institution na nagkaroon ng karanasan sa pagkuha ng kanyang serbisyo sa pag-ikot ng kasaysayan o na sila ay ngayon ay nagtangkang ilayo ang kanilang sarili mula sa kanya. Ngunit sa katotohanan mga kaibigan, kung ating mapapansin ang kwento patungkol sa Grand Canyon, marami pa rin mga misteryo ang hindi pa rin nare-resolba patungkol sa totoong nangyari noong nakaraan.
Ngunit meron tayong tunay na nakaraan. Walang iba kundi ang pagkamatay ng ating Panginoong Diyos sa krus na siya ay nag-alay ng kanyang buhay upang masilayan natin ng mas maliwanag ang ating hinaharap. John three verse sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tunay nga mga kaibigan, naglipa na ang mga kwento-kwento patungkol sa nakaraan, katulad na lamang ng kwento sa Grand Canyon na walang konkretong ebidensya patungkol sa bagay na ito. Ngunit ako'y one hundred percent na naniniwala patungkol sa kwento ng ating Panginoong Jesucristo na siya'y nabayubay sa krus upang magkaroon tayo ng mabuting hinaharap. Isang hinaharap na magbibigay sa atin ng tunay na kaligayahan, na kapiling natin ang ating Panginoong Diyos, kapiling natin ang ating pamilya, at kapiling natin ang ating manliligtas na walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Jesucristo. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na lumalapit sa inyo at nagpapasalamat sapagkat hindi niyo po kami pinapabayaan. Sa dami, Panginoon, ng mga kwento patungkol sa mga kasaysayan ng nakaraan, isa lang po, Panginoon, ang aming sigurado, ang pagkamatay ng aming Panginoong Jesucristo na siya'y muling nabuhay upang makamtan po namin ang masaganang buhay sa hinaharap kasama po ng aming pamilya na punong-puno ng kagalakan. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at salamat sa inyong pong pangako na hindi niyo kami papabayaan, at salamat, Panginoon, sa inyong pong pagmamahal. Patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.